Hi! Naimbag nga adlaw! Maayong buntag sa ating lahat. Mm. Welcome sa aking YouTube channel, Joiz Gratefulness. Pinag-uusapan po natin dito ang mga good vibes, mga mga mahalagang dapat nating tingnan sa ating pang, sa ating buhay para patuloy na umunlad. Yan naman po ang gusto natin, umunlad ang ating buhay. Yan po. At ngayon, tatalakayin po natin ngayon sa araw na to ang mga epekto ng scarcity mentality. Napapanahon ho yan, hindi ba? Ayan. Ang scarcity mentality ay tumutukoy ito sa pananaw sa buhay na mistulang limitadong tinapay na pag may kumukuha ng malaking tipak nito ay halos wala nang natitira pa. Mm, alam mo natin yan, di ba? Ganyan ang nangyari at nag-viral, ang daming kinuha. Mm. Paano nakakaapekto ang scarcity mentality sa pag-iisip at ugali? Ayan. Nagagawa nitong gawing madamot ang tao, makitid mag-isip, maka-, magiging matatakutin, mapanibugho at mapanghinala. Dahil dito, sila ay nag-iisip at umaakto na sila ay kulang sa kaperahan. Mm, iba wawa, ganun pa. Kulang din sila sa opurtunidad, panahon, o mga prebelihiyo upang makaramdam ng pagiging malaya o kaya'y umakto batay sa kanilang mga pagnanais at mga layunin sa buhay. Ang pag-iisip na ito din ay nagagawa sa mga tao na kailangan nilang makipagkumpetensya para sa tagumpay at mga rekurso dahil ang kanilang pakiramdam, sila ay pinipigilan o nililimitahan ng ibang mga tao o ng kanilang mga sirkumstansya sa buhay. Ang iba namang mga tao ay nakakaramdam ng pagkainggit sa tagumpay ng kanyang kapwa at takot na ito ay hahadlang sa kanyang mga opurtunidad. Habang ang iba naman ay umaakto na sila ay mistulang mahirap kahit na sila ay mayaman at sila'y naniniwala na kapag sila ay gumastos ay magiging mahirap sila o mababawasan ang kanilang yaman. Kahit sa negosyo, nagmamanifesto din ang mga epekto ng scarcity mentality. Sila ay nagdedesisyon batay sa kanilang mga takot at pangamba kaysa sa kanilang eksper- ekspektasyon at aspirasyon. Ang iba naman nasa negosyo ay sinasakripisyo ang kalidad ng produkto upang maiwasan ang pagdarag o karagdagang gastos sa produksyon. Ito yung hindi quali-, mura nga pero mababa ang kwalidad o quality. Hindi rin ligtas dito ang politika ha, tandaan ninyo yan.
Kasi, bakit hindi ligtas? Siyempre, upang mawala ang suportang pinansyal galing sa mga financier at hindi lumipat sa, ka-, sa katunggaling politiko, ay tutugunan nila ang mga kagustuhan ng kanilang financier kahit hindi ito makatwiran at hindi makatarungan. Minsan pa nga hindi na makatao eh. Tandaan niyo yan. <laughs> Alam ko lahat tayo, alam natin yan. Ang scarcity mentality ay nagiging kulangan o kulungan. So nakukulong ang ating pag-iisip dahil ito ang nagiging mapagpasyang salik upang maramdaman tayo ng anumang bagay na lubhang kailangan natin, ngunit wala naman ito sa atin. Halimbawa, nagagawa ng mentalidad na ito na kaligtaan natin ang ating sariling kalusugan upang makapagtipid sa medical na kagustuhan o kagastusan. Katulad ngayon, pandemic, mm, kailangan mag-vitamin C. Pero yung iba, naku, sayang, bibili ka pa ng vitamin C. Magkalamansi na lang ako. <laughs> Di ba may ganun pa eh. Ito rin ang pag-iwas sa mga pagkaing nutrisyonal dahil may kamahalan ng presyo nito, kaya magtitiyaga na lamang sa mga di malusog na pagkain dahil ito ay mas mura kahit alam natin na ito ay mapangatin, mapanganib sa ating kalusugan. Ang scarcity mentality ay padron ng buhay na ang equation ay suma total equals wala. Ang mga tao na nagtataglay ng ganitong mentalidad ay mahirap sa kanila na ibahagi ang kredito. Siyempre, tatago na lang, na ikikip na lang nila sa sarili na yon, nila yon. Pagkilala at kapangyarihan. Kahit na mga sa, kahit na mga, kahit na nga sa mga taong tumulong sa kanila upang makamtan ito, 'di ba? Nahihirapan silang makamtan ng, ng tunay na kasiyahan para sa tagumpay o kasiyahan sa kapwa-tao, hindi ba? Sabi nga sa Facebook, sabi nila na ang taong hindi kontento sa buhay ay hindi masaya. <laughs> Nabasa ko lang yan kahapon, ah. Ang alternatibo sa scarcity mentality ay ang realistikong pag-iisip o kaya pag-iisip ng kasaganahan. Ang abundance mentality ay sumusulpot mula sa mga pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili at kumpiyansa sa sarili. Ito ay ang malalim na pag-agos ng karunungan sa pagpapahalaga at pagbibigay kasiguruhan sa sarili. Ito ang pardon sa buhay na marami para sa lahat at sasapat para sa lahat, na magbubunga ng pag-iisip ng pamamahagi ng katanyagan, ng mga pagkilala, mga kinita, at mga pagpapasya. Mapapangibabawan ng scarcity mentality at pag-aruga sa abundance mentality tulad ng, eto yung mga yan.
Magtuon sa mga kalika, mga kalakasan kaysa sa mga kahinaan. Ibig sabihin yan, dapat umasa sa iyong sariling imahen. Magtuon sa kung saan ka mahusay, kung ano mayroon ka, at ano ang maaari mong gawin sa mga ito. Magtuon sa iyong mga kasanayan at ihulma mo ang iyong tagumpay sa mga tao o sa mga ito. Magtuon din ng oportunidad. Mahanap mo ang oportunidad sa tamang panahon kung itutuon ang mga kasanayan at kalakasan upang makamtan ang matagumpay kaysa ituon ito sa mga takot at mga pagdududa at mapanatili ang antas ng aspirasyon sa buhay. Magtuon sa posibilidad at maaaring kahinatnan nito. Hindi tayo makakatiyak sa tutunguhin ng ating mga plano at mga aksyon. Maging maingat sa mga pagpaplano para maitaas ang mga tsansa at mga posibilidad ng mga balakin. I-appreciate din natin ang mga mabubuting bagay sa ating buhay. Lahat, kahit maliliit na bagay, i-appreciate natin yan. Ito ang pinakamahusay na paraan upang mapangibabawan ang depresyon at mga negatibo sa ating buhay. Ginagampat, ginagantimpalaan nito ang mga kakulangan at mga dahilan upang hindi tayo maging masaya at optimistiko. Kailangang matuto tayo sa mga tagumpay ng kapwa nang walang panibugho. Kasi karamihan sa atin, oh, kaya alam mo nag-ano yan eh. Dahil sa ganito, sa ganyan, di ba? May mga side comment pa. So, i-congratulate na lang natin sila ng taos-puso sa atin. Ng taos-puso. Ayan, di ba? Damhin. Yan nga, ganyan eh. Damhin natin ang tagumpay at kasiyahan ng bawat isa sa atin, di ba? At huwag nating maliitin ang sarili o mainggit. Alamin na walang limitasyon ang oportunidad. Diretso ho yan at libre ho yan. <laughs> Tumulong sa kapwa batay sa ating kakayahan. So kung ano kaya, kaya nating ibigay, bakit hindi natin itulong, di ba? Labanan na magalit sa sarili at sa kapwa dahil sa mga kabiguan sa buhay. Ginagawa ng scarcity mentality na tayo ay maging mapanibugho at magalit sa tagumpay ng kapwa na kung saan tayo ay nagiging mapanghusga sa sarili at sa ibang tao. Minsan hindi natin napapansin, judgmental tayo, hindi lang sa ibang tao, pati sa sarili natin, judgmental tayo. <laughs> Di ba? Hanapin mo ang angking individualidad at ipahayag ito. Bilyon-bilyon kaya ang tao sa mundo, pero ikaw, nag-iisa ka lang. Kakaiba ka. At tandaan mo, wala kang katulad. Parang ano yan eh, parang uh, fingerprint. Walang katulad. Tandaan niyo yan. Paganahin mo ang mga iba't ibang proseso sa iyong buhay at sa tamang panahon ay lilikha ng mga alon sa buhay.
Huwag baratin ang sarili. Hmm, sasabihin sa atin, hmm, eto na lang. Sayang pag bumili pa ako. Binarat mo na yan ang sarili mo. <laughs> Yan ang scarcity mentality na ginagawa na mababa ang ating sarili o makita ang kukunting oportunidad upang maging matagumpay sa buhay. Huwag hayaan ang takot o pagkabahala na pwersahin tayong maliitin ang ating sarili. Alamin ang ating tunay na halaga at tumindig para dito dahil lahat tayo ay may halaga. Hindi madali ang pangangalaga ng abundance mentality o kaya'y pangibabawan ng scarcity mentality, lalo na sa panahon ngayon. Sobra! Hindi ba? Etong panahon nito na karamihan, ilang mataas na porsyento ay nagdadara, nagdarahop. Dahil nga sa scarcity mentality. Yan, di ba? Sa, sa paulit-ulit na pagkabigo, pagkahon sa ating mga sirkumstansya, galit ng mga tao at pagkainggit. Yan. Wala tayong kontrol sa panlabas na mga salik na nakakaapekto sa ating buhay. Sa tandaan nyo, sa panlabas, wala tayong kontrol dyan. Ngunit, palagi tayong makakahugot ng motibasyon sa ating kalooban at maniwala sa ating sarili at sa ating halaga bilang tao. Mananatili ang ating tiwala at kumpiyansya sa ating pagsubok o sa anumang mga pagsubok ng panahon. Mababanaag natin ang mga oportunidad sa pagitan ng mga banta't sirkumstansya ng mga suliranin. Alamin na ang kamulatan ay ang kalahatan. Kung paano natin tinitingnan ang ating sariling ang ating sarili sa mga circumstances, sa mga circumstances. Pag masyadong dire-diretsong Tagalog, nakakabulol din, ano? Remember, it will always be our choice. Ikaw lang ang makakapili. And so it is. Yan po. Marami pong salamat. See you next week po sa panibago nating topic. Don't forget to like, subscribe, at i-bell na rin po ang button ng Joiz Gratefulness. Thank you!